Picture ito, Mama. Picture.
Oh, hi! Good morning. Gaano nga ba kaganda ang probinsya ng Milagros, Masbate? Ayan, malinaw ang dagat ngayon. Malaki ang ano ng da- dagat, yung ano nga ba tawag nito? Mababa ang tubig. Yan, ganito lang ang aming ganap sa umaga dito sa probinsya. Peaceful. Makikita mo sa dagat yung naglipa ng ibon na kumakain ng isda, saka yung mga naglalaot, yan, yung mga bangka, motor na pandagat, yan. At dito, malapit kami sa may batuhan. Pwede ka nang magkakaroon ng ulam sa ganyan lang. Lapitan natin si nanay. Yung si nanay na nandoon, lapitan natin, tara. Taba-taba ang mga sisi, no? Yung dalawa din na yan ay nangunguha din sila ng isda. Kaya dito sa probinsya, kahit wala kang bangka or motor na panglaot, kahit papaano ay libre na yung ulam. Sariwa pa ang hangin. Kaya habang habang umaga pa, eh, nandito na sila sa dagat. Kilala niyo ba to? Ayan o. Ayan. Haba-haba niya, no? Tingnan mo, haba. Hanggang dito.
Yan yata yung tinatawag na sea cucumber. Ewan ko lang kung totoo ba yun. <laughs> Palabas na rin si hanging. Ah, hanging. Palabas na rin si Haring Araw. Okay, yan lang naman ang aming tabing dagat dito sa Tinaclipan, Milagros, Masbate. Hi guys, don't forget to follow and comment down.